Magandang umaga sa inyo mga buddy. Ating sinsayan uli itong Old Taal Church Ruins na nandito sa San Nicolas, Batangas. At meron ako ipapakita sa inyo sa hulihan ng video na ito. So ito na yung pinaka kahabaan ng ruins na kung saan from west to east ito ay nasa 80 meters at yung lapad niya ay nasa 20 meters ayon doon sa libro ni Thomas Hargrove. So nandito yung pinaka-altar at puntahan natin yung pinakadulo nitong ruins na to. So mayroon ditong lagusan papunta doon sa kalsada, at ito naman yung isang bahagi na may pagguho na dito naman sa kabilang parte na malapit naman sa Taal Lake. So ito na yung kabilang parte ng lote na to. Yan, nandyan yung ano, yung San Nicolas Baywalk. Tingnan nyo maigi yung mga corals na to. Napakakapal ng ano, ng pinaka wall. Ito pa. Kaya ako nandito mga buddy dahil may nabasa ako doon sa libro ni Thomas Hargrove na may separate na structure itong ruins na to, na kung saan ay maaari, ang suspetsa ko ay nandun sa kabilang kalsada. Kasi may sinasabi siya, at ito babasahin ko sa inyo yung pinaka nabanggit ni Thomas Hargrove na kung saan sa kanyang pagkakadescribe dito, next, we explored and filmed the massive ruins of the old Taal Cathedral. We estimated its size. The ruins stretch about 80 meters from west to east and they're 20 meters wide. We noted other ruins to the south, perhaps Taal's convent or maybe the prison or the rope factory, who knows. So malinaw dito sa sinabi niya na merong nakahiwalay na istruktura itong ruins na to ng simbahan. Maaari daw presuhan or rope factory. So ito na yung pinaka entrance ng simbahan.
Ayan. So yung haba niya mga buddy, mula dito hanggang doon ay 80 meters at ang lapad niya ay 20 meters. Tingnan nyo maigi itong mga nakadikit dito na mga coral stones. Ayan. Ang taas ng simbahan na ito dati. Tapos ito naman yung bandang nasa kalsada na kung saan ay binakuda na nga nila para maprotektahan. At dito marami pang tumpok ng mga parte ng ruins. Ngayon, may nakita ako na posible ito yung sinasabi ni Thomas Hargrove doon sa kanyang libro na kung saan may separate structure. At ito daw ay nasa parting south. Kung pagbabasihan natin itong lokasyon, itong mismong pwesto ng simbahan na to, yung south niya ay nandito sa bahaging ito. Tingnan natin mamaya doon yung posible na sinasabi ko. Imagine, no? Noong unang panahon, bago pumutok ang Bulkang Taal noong 1754, dito nagmimisa yung mga ninuno natin, yung mga taga-Taal, at napupuno ito ng tao. Ganun kalaki itong ruins na to, itong simbahan na to. So ngayon puntahan natin mga buddy yung sinasabi ko na posibleng binabanggit ni Thomas Hargrove doon sa kanyang libro na The Mysteries of Taal. So dito tayo maglakad sa kalsada para maipakita ko sa inyo yung itong bahagi ng ruins. Dito sa parting ito mga buddy, may napansin ako na isang lugar na kung saan ay hindi ito sinisira or tinitibag. Kahit na may mga nakapwesto na mga tindahan sa tabi niya. So ito na yung pinaka dulo ng ruins ng Old Taal Church.
Ito yung sinasabi ko. So ito na yung entrance, yung pinakadulo, nandito sa bahaging ito na nasaraduhan na. Ito mga buddy, ito. Itong malaking tumpok na to ng lupa. Sa unang tingin ay akala mo parang ordinaryong lupa lang to eh. Pero kung titingnan natin maigi, parang mga tipak din to ng malalaking bato. At itong bahaging ito, natabunan na rin siya ng pagputok ni Taal noong 1754. Yun lang naman yung eruption na talaga nagpalipat, nagpasira dito sa dito sa sa simbahan. Itong bahagi na to. Hindi kaya ito yung sinasabi ni Thomas Hargrove na natabunan na? Ayun oh. May mga bakod o may mga may mga ilang bahagi na makikita natin na gawa ng tao. Natabunan na lang siya. Kagaya nito. Itong malaking tipak na to. At saka itong bahagi na to na parang slab siya oh. So hindi tayo nakakasigurado kung ito yung sinasabi na parte ng ruins nitong Old Taal Church, kasi yan ang pinaka-entrance dito, pumapasok yung mga tao sa bahagi na yan kapag sumisimba sila. Medyo natabunan na lang ng mga damo. Kagaya nito, isang malaking tipak na maaaring ito ay parte. Ang maganda sana makita natin ay yung kung may nakadikit na coral. Kung titingnan niyo itong bahaging ito mga buddy, may mga bloke dito ng mga bato, no? Mga tipak ng bato na nandito sa itaas. Hindi natin lang malaman kung ito ba ay nito lamang o ito ay noong unang pang panahon. Meron siya dito mga tipak na bato. Tapos ito pa. Ayan oh. So posible nga kaya na ito na yung sinasabi ni Thomas Hargrove na ruins dito sa parteng ito. At bakit ito hindi ito ginagalaw? Okay mga buddy, nandito tayo sa sa poblasyon ng San Nicolas.
San Nicolas.
At galing nga tayo doon sa Tabi ng ruins ng Old Taal Church. At nandito si Konsihal Abner para ipaliwanag at ma-confirm natin kung baka may katotohanan na yung nakita natin doon na parte ng tambak doon ng lupa ay parte pa rin ng ruins ng simbahan.
Abner.
Okay, so nandito si Konsihal.
Oh, gayon yun, oh. Yun eh, dating simbahan na nung pagputok ng bulkan, sa kapal ng lupa ay natabunan.
So, Opo, opo.
Kaya kung sa kuwan ang natira lang ibabaw.
Oho.
Hindi ka napapansin mo parang turi na laang ang nakita mo.
Oho, oho.
Ayun, ay isipin mo laki yun.
Opo. Pero yung pong doon sa kabilang kalsada, yung sa may mga halu-haluan doon,
Hagi pa rin.
Yun po ay karugtong.
Ay, karugtong din, oh.
karugtong po yun.
Dati naman yun yung walang daan eh.
Karugtong yun.
Oho.
Nito lang ma-develop nung malagyan ng tinatawag na Baywalk.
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 Kaya lamang po yun nagkaroon ng butas.
Yun yung dating kapantay din.
Kaya po nagkadaan.
Nakapantay din siya.
Pantay.
Hanggang doon sa may pinagtayo ng mga yung pinaglikuan gayon.
Okay.
Iisa yun, iisa.
So yun. So tama nga po yung sinasabi pala doon sa libro na yun ay parte pa rin ng ano.
Oo.
Pero wala na pong ibang bahagi doon na bukod doon sa simbahan, bukod doon sa mismong kahabaan nun, wala kayong alam na iba pang bahagi na parte ng guho bukod doon sa tapat.
Ng ating wala naman, basta pagka ikaw inandig, napasok mo yun, eh, mahaba yung patag ano, ikaw ay gumayat nayanig.
Nayanig
Talagang ramdam mong guang ang ilalim.
Ang ilalim.
ang ilalim.
Doon sa may altar. Ang altar ho nandito sa may
Hindi yung kapatagan, sa kapatagan.
Yung kapatagan.
yung kapatagan ng simbahan.
Gumayang ka at sadyang matata.
Oho. Ah, okay.
Ganyan yun. Guwang ang ilalim talaga, guwang.
Ayun. So at least napuntahan natin ito. Ano, palagi rin tayong dumadaan kasi dito sa San Nicolas. Ngayon ko lang nalaman na ngayon ko lang nabasa yung parteng iyon ng libro na kung saan ay may sinasabi pa. So yun nga, sabi nga ni Konsehal, ay yun ikadugtong pa noong simbahan dahil wala pang kalsada dati. Muli tayo bumalik dito sa mismong ruins ng simbahan ng Taal dati para subukan yung sinasabi ni Konsehal na kung saan eh, kapag ikaw daw ay nandito sa gitna at sinubukan mo na tapakan ito, no, tadyakan itong lupa na to, ay para daw guang ang ilalim. So, hindi ko masyado ma-identify yung sound. Pero siguro dati daw kasi kapag tinatapakan nila to o tinatadyakan na malakas ay parang guang ang ilalim. At tama nga mga buddy na itong parte na to dito, ito ay noon nung wala pang kalsada doon sa kabila, no? Sa likod nitong mismong pinaka-entrance na to. So maaari na yung ating ipinapakita doon kanina ay parte pa rin siya nitong simbahan. At itong nakikita nating bahagi na to ay itaas pa lang.
So maaring talagang malalim pa ang pagkakalubog nitong simbahan na to. Kasi kung titingnan ninyo, meron ditong isang mataas na bahagi na kung inyong pagmamasdang mabuti, ito ay nasa itaas na ng bahagi. Ito yung mga haligi na to. Ito mga natitira pang wall. So maaring nakalubog pa dito ay kalahati. Kaya sinasabi nila na kapag tinatadyakan ng malakas to ay parang malalim or guho o guang ang ilalim. So tapos na yung ating mission dito sa San Nicolas. Ayon doon sa ating nakausap, ito palang ruins ng simbahan ng Taal dito sa San Nicolas. Sa pag-aakala ko na ito yung entrance, itong nandito sa harapan natin, ayan sa may traktor na yan. Hindi pa raw pala yan ang pinaka-entrance. At sinasabi, ayon sa kwento na kapag nagmimisa nga daw yung pare, ay nangangabayo pa galing dun sa may sementeryo papunta dito. Ganun katindi itong anong to. Akala ko ito na yung kabuuan ng simbahan, pero ayon doon sa kwento ayon doon sa kwento na kausap natin. At sinasabi nga na yung guho ay hanggang dito pa sa may manggang ito. So itong kalsada ito ay wala dati. Okay? So yun mga buddy, yung ating natuklasan dito sa ruins ng dating simbahan ng Taal dito sa San Nicolas, Batangas. Okay, let's go.